Gusto mo ba na paibigin ang taong mahal mo o ang taong gusto mo na hindi ka gusto? Pwes, gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo nang sa ganon, ikaw ay mamahalin at magugustuhan ng taong mahal mo. Basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. At gawin itong ritual sa mabuting paraan at huwag abusuhin. At kung sakaling bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng bote, lagyan mo ito ng kahit na anong oil. Kahit na anong oil na meron ka, baby oil, vegetable oil, olive oil, kahit na anong oil ay pwedeng gamitin. At lagyan mo lamang ito ng kalahati sa bote na gagamitin mo. At pagkatapos mo nang malagyan ng oil ang bote, ay kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ang pangalan at apelyido niya ng tatlong beses. Dapat alam mo talaga ang tunay na pangalan niya nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At kahit ano paman ang gawin niyo na ritual, ay mas mainam po na alam mo ang tunay na pangalan niya. At pagkatapos mo nang masulat sa papel ang pangalan niya, ay i-roll o itupi mo itong papel at isilid o ilagay ito sa bote na inihanda mo na may oil. At pagkatapos, maghanap ka rin ng kahit isang rose petal at ilagay o isilid mo rin ito sa bote na inihanda mo kasama yung papel. At nang malagay mo na lahat, hawakan mo ang bote, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo lamang ang makapangyarihang salitang ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong ritual, ako ay iibigin at mamahalin mo habang buhay. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pwede rin gawin itong ritual kahit kayong dalawa ay nagmamahalan at naging okay na kayo, pero mas mainam na gawin mo ito kung gusto mo na mas lalong mababaliw sa pagmamahal ang partner mo sa'yo ay wala pong problema. Mas mainam na gawin mo rin ito at depende na po sa inyo. At pagkatapos, takpan mo na itong bote at itago ito pang matagalan. Pwede ito bulungan paminsan-minsan. Basta itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At paniguradong iibigin ka ng taong mahal mo na hindi ka gusto. Basta magtiwala ka lang. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.